For Representatives France Castro, Arlene Brosas, and Raul Manuel, President Ferdinand Marcos Jr.'s pronouncements on his stance against the ouster bid triggered hesitation to transmit and initiate impeachment proceedings against Duterte. Last November, Marcos Jr. confirmed sending a text message to allies at the House of Representatives to discourage the filing of impeachment complaints.
We do not say to the lower house because we cannot dictate on the lower house. It is a co-equal, it belongs to a co-equal branch of government. All we were saying, the president was saying to the lower house is, this is my position. But he's not blocking. He's not blocking. He cannot do that.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong action video, mga kababayan, patungkol dito sa mga pangyayari sa ating bansa, mga kababayan. At ito, nako, Makabayan Bloc, mga kababayan. Makabayan Bloc naman, na naman. Pinagbibintangan itong Malacanang na nangingialam dito sa impeachment case against Sara Duterte, mga kababayan. Ito, ano kayang mangyayari dito? Naku. Akala niyo, mga kababayan, si Sara Duterte wala lang ginagawa, mga kababayan, at ito, nag-away-away na itong mga nagkakampihan nung una, mga kababayan, para ibagsak itong si Sara Duterte. At ito, parang sila-sila na lang ngayon nag-aaway, mga kababayan. Kasi nga, lumalabas na, nagiging klaro na sa ating mga ordinaryong Pilipino na itong paninira nila dito kay Sara Duterte, ginagawa lang nila ito kasi meron silang gagawing kabulastugan at alam nila na si Sara Duterte ang pipigil sa kanila at magbubulgar dito. Kaya inuuna nila si Sara Duterte, mga kababayan. At eto na nga, ano na nangyari ngayon? Ako, hindi nila napabagsak itong si Sara Duterte at ito sila-sila na lang nag-aaway. Hindi na tayo sinasali dito, mga kababayan. Ako, ano ba naman ito? Hindi ito. Ito. Tingnan natin ito. Pakinggan natin kung anong sinasabi ng Makabayan Bloc dito, mga kababayan. Ito, may balita tayo dito. By the way, bago tayo mag-umpisa, mga kababayan, paki-like and share ng video natin and then yung pakisuyo ko kung nakita nyo yung unang videos natin, kung sana matulungan nyo ako na palaki natin itong YouTube channel natin, mga kababayan. At ito, umpisahan natin, mga kababayan. Pakinggan nyo ito, naka-speed up na ito, mga kababayan, para mabilisan lang. Ito.
It has been over a month since the three impeachment complaints against Vice President Sara Duterte were filed before the House of Representatives. While they have been verified, they have yet to move from the office of the House Secretary.
Oh, parang ang bilis. Ano natin, adjust natin. Sobrang bilis naman. Ito, ito.
Secretary General as it waits for a possible fourth impeachment complaint. A complainant and the endorsers of the second impeachment complaint condemned the delay, which they blamed on the supposed interference of the president through his public statement.
Nako, etong Makabayan Bloc talaga, oh. Nako, pinagbibintangan na itong Malacanang o si Bongbong Marcos na nag-i-interfere dito sa kanilang final na impeachment case, mga kababayan. Ito kasi yung mga, ito, opinion ko lang ito, mga kababayan. Comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo dito. Di ba last year, 2024, let's say sabihin natin 2023 kasi nag-umpisa ito eh. O, di ba sinabi ni Sara Duterte na nag-meeting itong Makabayan Bloc at si Martin Romualdez. Yun na nga, lumabas yung plano nila na magkakaroon ng impeachment case. Again, 2023 pa yan, mga kababayan. At bago yan lumabas, nalaman na yan ni Sara Duterte kasi nga may mga nagsabi na patungkol dyan. At yung Makabayan Bloc nag-post nga naman. At eto na nga, mga kababayan, no, nag-2024, nag-umpisa na silang bumanat dito kay Sara Duterte. Inumpisahan nila dyan sa mga trabaho ni Sara Duterte bilang Vice President at bilang Secretary of Education, mga kababayan. Then ito na nga, umpisa na sa confidential funds, nagkaroon na sila ng mga hearing-hearing dyan. And then suddenly, umatras itong Malacanang. Kahit anong deny ng Malacanang na may kinalaman siya, and yet, eto, umatras ang Malacanang, nag-announce, nagpahayag, naglabas ng statement na kung pwede hindi ipagpatuloy itong impeachment case, mga kababayan. Kung titignan niyo anong nangyari, yung ibang mga kongresista, mga kababayan, ayun na nga, parang lumambot, di ba? Sinasabi nga natin, oh, di sige, file na impeachment case para magkaalaman dito. Magkaalaman na. Kasi pinapakita nga nila dyan sa kanilang mga hearing na parang walang alam itong mga kongresistang ito sa harap ni Sara Duterte, mga kababayan. Kaya nga na after naglabas ng Pangulo ng statement na ayaw niya na magkaroon ng impeachment case versus Sara Duterte, kasi nga naman natatakot yang si Bongbong Marcos na lalabas yung baho niya kapag natuloy ang impeachment case. Yun na nga, yung ibang kongresista hindi na rin nagpursue. Unfortunately, mga kababayan, parang tama ang sinasabi ni Sara Duterte dito na itong Makabayan Bloc, mayroon itong ibang amo. Lumalabas na parang dalawang master nito, pero loyal ito doon sa original na master nila, mga kababayan. Di ba? Natatandaan niyo yung sinasabi ni Sara? Oh, eto na nga, mga kababayan, hindi nila ito napigil ang Makabayan Bloc.
na mag-file ng impeachment case. At ito na nga, nag-file ng impeachment case. At ito ngayon ang nangyayari. Kasi nga hindi na gumagalaw itong ibang kongresista, hindi na sumuporta dito sa impeachment case versus Sara Duterte kasi sang-ayon sila well, again, sabihin lang natin sang-ayon sila doon sa sinasabi ni Bongbong Marcos. Huwag na natin sabihin na sumusunod sila. Huwag na natin sabihin na sumusunod sila kay Bongbong Marcos at kay Martin Romualdez. Sabihin lang natin na sang-ayon sila para may benefit of the doubt pa rin, mga kababayan. At ito, yung Makabayan Bloc, ang nagagalit na. Kasi nga wala nang gumagalaw. Sila na lang yung gumagalaw, mga kababayan. Anong ginawa ng Makabayan Bloc ngayon? Ito, pinagbintangan itong Malacanang. Nako. Eh di lumabas rin na sila-sila rin yung nag-aaway dito, mga kababayan. Kasi pagsabi ni Sara Duterte na already na kami sa impeachment case, last year pa, 2023 pa. Nako. Di sabi ng mga supporters, sabi namin na, oh sige, tuloy niyo yan para magkaalaman talaga. Nasa na ngayon yan? E di ito, anong sabi ng Makabayan Bloc? E di ito, nakikialam si Bongbong Marcos. Nako, mukhang mauna pa itong si Bongbong Marcos. Kasi mga kababayan, kung matatandaan ninyo, wala itong role ng Makabayan Bloc. Tingnan nyo sa history, mga kababayan, ito lang talaga parating nagpa-file ng impeachment case. O, tandaan nyo anong nangyari kay PNoy? Kahit pa kay PNoy, ha? Tingnan nyo, sila-sila ngayon, yung mga membro ng Liberal, yung mga kandidato ng Liberal at ng Makabayan Bloc ngayon, di ba sila-sila yung nagkakampihan ngayon? Pero tingnan ninyo sa history, mga kababayan, search niyo sa YouTube. Itong Makabayan Bloc, ito din yung mga nag-file ng impeachment case against kay PNoy, mga kababayan. File din ito dati. The same grounds against kay Sara Duterte, ha? Betrayal of public trust. The same din yun sa kay PNoy. Again, ha? Again, ingat ito tingnan, magkakampi sila ngayon. Again, ha? Pero of course, alam naman natin na may ibang master talaga itong Makabayan Bloc. Posible magkakampi sila ngayon, itong liberal at ng itong Kakampink liberal at saka itong Kabayan Bloc. Then, of course, expect natin na time will come, magkakalaban din yan. Kasi nga, ito, nangyari din ito kay Bongbong Marcos, sa mga allies niya, tas itong Makabayan Bloc. And then ito na nangyari ngayon. Lumalaban na itong Makabayan Bloc against kay Bongbong Marcos, mga kababayan.
O, di ba? Oo, kasi, naku, ito, hindi nyo ito makontrol itong Makabayan Bloc kasi may ibang master ito eh. And of course, comment kayo dyan. Kung sa tingin nyo, sino ang master ng Makabayan Bloc? Ako, hindi na ako magsasalita. Kayo na magsabi dyan sa comment section na yan. Kung sino ang master ng, sino ang sinasabi ni Sara Duterte na master ng Makabayan Bloc? O ito, master ni France Castro. Pagpatuloy natin mga kababayan.
For Representatives France Castro, Arlene Brosas, and Raul Manuel, President Ferdinand Marcos Jr.'s pronouncements on his stance against the ouster bid triggered hesitation to transmit and initiate impeachment proceedings against Duterte. Last November, Marcos Jr. confirmed sending a text message to allies at the House of Representatives to discourage the filing of impeachment complaints.
Oh, yan na nga mga kababayan, sinasabi natin. Pinagbintangan ito. Well, sabihin natin hindi pinagbintangan kasi sinasabi nga naman ni Marcos na nag-text siya sa mga allies niya na huwag ituloy yung impeachment case. Pero yun na nga, ito pinagbintangan. Inamin naman ni Marcos, pero ngayon anong sinasabi dito ng Malacanang patungkol dito sa sinasabi ng Makabayan Bloc? Ito, tingnan natin mga kababayan.
Oh, ganito, let's understand this in the proper context. No? Ang tinanong kay Presidente is, are you in favor of impeachment? Siyempre, hindi niya sasabihin na in favor siya or he's not in favor because that is the prerogative of the Congress. You know that under the Constitution, the impeachment must emanate from the lower house. Okay? Now, if the President has made a statement at all about that process, it is only an opinion that he stated because he probably, the thinking of the President is that might be distracting us from our
Oh, di ba mga kababayan? Well, somehow, parang of course, agree naman tayo dyan mga kababayan. Kasi nga, hindi nga yun yung main problem ngayon mga kababayan, yung pagpa-impeach kay Sara Duterte. Di ba? Ang liit nga lang nung, kung sinasabi nila, wala nga napatunayan dyan sa confidential funds eh. And yet, pa-file sila ng impeachment case. So, of course, alam nila, alam natin, na walang patutunguhan yan. Magsasayang, ang isa lang sigurado natin dyan, yung masasayang pera ng taong bayan. Pero ito, tingnan natin mga kababayan. O bakit nag-iba ng ihip ng hangin?
Oh. Nung una, gusto-gusto nila yan. And then suddenly ngayon, di kaya ito nag-aaway na. Ito, tignan niyo yung statement ng Malacanang. Dinideny yung sinasabi yung instruction ni Bongbong Marcos na nag-send siya ng message. Kaya ito, pinaparatangan siya ng Makabayan Bloc na umi-intervene. I-intervene dito sa impeachment case. And yet, ito explanation ni Lucas Bersamin patungkol dyan. Oh. Comment kayo dito mga kababayan kung ano sa tingin nyo dito. Pero ako mga kababayan, ito lang tingin ko. Oh. Dati makakampi para itumba itong si Sara Duterte mga kababayan, ito sila-sila na ngayon ang nag-aaway mga kababayan kasi nga sila-sila lang ang gumagawa ng mga kalokohan dyan. Sila-sila lang din yung napapahamak dyan. Ako, ito, natatrap na dito si Bongbong Marcos mga kababayan. Oh, natatrap na. Kasi kung ituloy niya ito impeachment case, nako, lalabas yung baho niya. Ilalabas talaga niya ni Sara Duterte mga kababayan. Kung hindi niya ito ituloy, katulad ngayon nangyari ngayon, nako, ito yung Makabayan Bloc yung kumakalaban sa kanya, mga kababayan. Ako, baka pagkatapos ng eleksyon mga kababayan, ako baka unahin pa itong si Bongbong Marcos mga kababayan. Delikado ito. Nako. Ito, patuloy, ano pa sinasabi ni Lucas Bersamin mga kababayan?
Agenda and our move forward, no? But we do not say to the lower house because we cannot dictate on the lower house. It is a co-equal, it belongs to a co-equal branch of government. All we were saying, the president was saying to the lower house is, this is my position. But he's not blocking. He's not blocking. He cannot do that. Because it is the discretion of the collective of the lower house. If they decide to initiate, there is no way of preventing that. You remember,
Tama nga naman mga kababayan, well, agree naman ako dito sa sinasabi ni Lucas Bersamin mga kababayan. Technically, kasi nga, equal branch yung executive at legislative. Technically mga kababayan, ha? Of course, well, parang nagbubulahan tayo dito kung sasabihin natin hindi ito totoo, totoo itong sinasabi or pambibintang ng Makabayan Bloc dito mga kababayan. At parang nagbubulahan din tayo, naglulukahan tayo dito kung sasabihin natin na itong mga kongresista ay tumatayo talaga sa kanilang paninindigan na walang impluwensya dito ang ang Malacanang patungkol dito sa impeachment case, mga kababayan. Whichever is the case, mga kababayan, iisa sa mga grupong ito eh nagsisinungaling, mga kababayan. Ano mangyayari? Oh, ito, nang bintang yung Makabayan Bloc na nag-intervene itong Malacanang dito sa impeachment case. Eh, kapag totoo yung sinasabi ng Malacanang na hindi, at totoo yung sinasabi ng mga kongresista na hindi, hindi nagsisinungaling ito, Makabayan Bloc, mga kababayan, di ba? Eh kung sabihin na tayo, totoo yung sinasabi ng Makabayan Bloc, kasi nga, inamin naman ni Bongbong Marcos na nag-text siya sa mga kongresista na wag na ituloy yung impeachment case. Eh di, sino nagsisinungaling? Eh di ito, Malacanang at yung ibang kongresista na nag-deny. Diba? Again, mga kababayan, makikita <laughs> natin dito. Again, si Sara Duterte wala lang ginagawa. Ang ginagawa lang ni Sara Duterte ngayon, mga kababayan, ay tumutulong, naglilibot sa buong Pilipinas at naghahatid ng klarong-klarong tulong, mga kababayan. Hindi ayuda yung binibigay, ha? Kasi walang budget niya in-approve para sa ayuda, mga kababayan, under Office of the Vice President, mga kababayan. Yung dinidistribute ni Sara Duterte ngayon, mga kababayan, yung tulong na dinidistribute niya, ay yun sa mga projects na hanap buhay para sa mga ordinaryong Pilipino. Kaya nga, nawawala si Sara Duterte ngayon sa limelight, mga kababayan, kasi wala talagang <laughs> issue against sa kanya, mga kababayan. Dito lang sa Congress at sa Malacanang ngayon, kung saan last year nagkakampihan ito at ito naglaglaga na ngayon, mga kababayan. Ito na nga sinasabi natin. Kung sino yung may ginagawang kalokohan at nangbibintang, mga kababayan, eh siya rin yung malalaglag. Ito na nga ngayon. Di ba? O, nung una, panay banat yung kay Sara Duterte. Ngayon, naglalaglagan na kayo. Kayo-kayo na nag-aaway ngayon. Hindi nyo na kami sinasali. Kayo-kayo na. O. Again, kahit sinong paniniwalaan nyo dito, mga kababayan, yung Makabayan Bloc ba? Ito ba si Lucas Bersamin o ang Malacanang o yung ibang kongresista? Either way, mga kababayan, isa sa kanila ang nagsisinungaling dito.
Many years ago, si Speaker Manny Villar, no, when he endorsed the impeachment complaint against President Erap, no one could have prevented him kasi diniretso niya yung impeachment complaint sa Senate. And immediately the Senate acted. No?
Yun ang mga kasi. Kasi nga, co-equal branch, di ba? Di dapat sana wala talagang impluwensya yung Malacanang doon sa mga congressman, mga kababayan. Pero ito nga, yung issue kasi nagpadala ng mensahe at naglabas ng statement si Bongbong Marcos, mga kababayan. Kaya eto na, nagagalit na ito, Makabayan Bloc. Kahit ano pa man yan, oo. Nung una, nagkakampihan kayo dyan at ngayon nag-aaway na kayo dyan. Ako, comment kayo dito, mga kababayan, kung ano sa tingin nyo dito. Tapos pinapalabas nyo si Sara ang may ginagawang kalokohan. Ito na nga, tingnan nyo ito, mga kababayan. Naturally, lumalabas lang. Diba? Yung sabihin na natin, kasi hindi ako naniniwala sa destiny, mga kababayan. Eh. Yung flow of nature lang ang nagpalabas ng kanilang mga kagaguhan, mga kababayan. Diba? Yung Congress nang bibintang na may ito si Sara Duterte, may ginagawang kalokohan. And then suddenly ngayon, ano? Di ba lumabas din na ito talagang Congress ang nangunguna dyan sa mga kabulastugang ginagawa nila dyan sa pera ng taong bayan. Ito, nagkakampihan. Para ibagsak itong mga Duterte. Nagkaroon pa ng hearing on good government sa confidential funds ni Sara Duterte, nagkaroon pa ng Quad Committee. Eh, ano na nangyari ngayon? Ayan. Lumalabas na yung mga committee members ng Committee on Good Governance and Accountability, eh, walang alam patungkol dyan sa confidential funds, sa intelligence gathering, walang alam. Lumabas dyan. Eh ngayon, naglalaglagan na sila. Kasama, kasi hindi nila ito makontrol itong Makabayan Bloc. Eh. Kahit anong pangumbinsi nila dyan sa Makabayan Bloc, eh may ibang amo yan na sinusunod. Hindi nila makontrol yan. And then ito ngayon, yung Quadcom. Ba? Sirang-sira <laughs> pangalan ng dignidad ng Quadcom ngayon. Isang tao lang nagkapabagsak sa kanya. Ay, hindi pala. Oh. Kaya nabagsak yan ni Duterte nung umatin si Duterte dyan. Ngayon, si Grijaldo. Di ba?
Oh, sila-sila na nag-away ngayon. Kasi nga, sila-sila ang may ginagawang kabulastugan dyan, mga kababayan. Comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano sa tingin nyo dito. Dito na lang po muna tayo, mga kababayan. And then again, comment kayo dyan. Unlimited yung comment natin dyan. Kung anong gusto niyo comment dyan, walang magdi-delete niyan. Okay? So, then huwag kalimutang mag-like and share ng video na to. And then, paki-subscribe na rin po sa channel natin, mga kababayan. Okay, so dito na lang po muna tayo. Maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.